Aries, kung nabubuhay ka sa kaligayahan para sa pamumuhay, sa pag-iibigan, dapat ay iyong alagaan, dahil habang tumatagal ang ganyang relasyon ay asenso kayo talaga sa pamumuhay dahil sa masayang pag-ibig, at sa lotto, sa Aries, sa two-digit number games ay number eleven at number ten, at sa three-digit number game ay number two, number one at number five, at sa lotto ay number seventeen, number thirty-one, number twenty-four, number ten, number twenty-seven at number thirty-six na gabay ng kapalaran. Taurus, kung nabubuhay ka sa kaligayahan para sa pamumuhay, sa pag-iibigan, dapat ay iyong alagaan, dahil habang tumatagal ang ganyang relasyon ay asenso kayo talaga sa pamumuhay dahil sa masayang pag-ibig, at sa lotto, sa Taurus, sa two-digit number games ay number thirteen at number eight, at sa three-digit number game ay number six, number three at number at number two, at sa lotto ay number sixteen, number twenty-five, number forty, number thirty-four, number nineteen at number fourteen, na gabay ng kapalaran.
Gemini, kung nabubuhay ka sa kaligayahan para sa pamumuhay, sa pag-iibigan, dapat ay iyong alagaan, dahil habang tumatagal ang ganyang relasyon ay aasenso kayo talaga sa pamumuhay dahil sa masayang pag-ibig, at sa lotto, sa Gemini, sa two-digit number games ay number eighteen at number one, at sa three-digit number game ay number five, number six at number two, at sa lotto ay number nineteen, number thirty-one, number twenty-two, number twenty-eight, number forty at number eleven, na gabay ng kapalaran.
Cancer, kung nabubuhay ka sa kaligayahan para sa pamumuhay, sa pag-iibigan, dapat ay iyong alagaan, dahil habang tumatagal ang ganyang relasyon ay asenso kayo talaga sa pamumuhay dahil sa masayang pag-ibig, at sa lotto, sa Cancer, sa two-digit number games ay number thirteen at number twenty, at sa three-digit number game ay number six, number two at number four, at sa lotto ay number forty-two, number sixteen, number thirty-one, number twenty-seven, number ten at number twenty-two, na gabay ng kapalaran.
Leo, kung nabubuhay ka sa kaligayahan para sa pamumuhay, sa pag-iibigan, dapat ay iyong alagaan, dahil habang tumatagal ang ganyang relasyon ay aasenso kayo talaga sa pamumuhay dahil sa masayang pag-ibig, at sa lotto, sa Leo, sa two-digit number game ay number six at number seventeen, at sa three-digit number game ay number four, number one at number three, at sa lotto ay number twenty-nine, number forty-one, number five, number thirty-six, number nineteen at number ten, na gabay ng kapalaran.
Virgo, kung nabubuhay ka sa kaligayahan para sa pamumuhay, sa pag-iibigan, dapat ay iyong alagaan, dahil habang tumatagal ang ganyang relasyon ay asenso kayo talaga sa pamumuhay dahil sa masayang pag-ibig, at sa lotto, sa Virgo, sa two-digit number games ay number fifteen at number thirteen, at sa three-digit number game ay number one, number six at number five, at sa lotto ay number forty-two, number seventeen, number twenty-five, number thirty-nine, number thirty-one at number ten na gabay ng kapalaran.
Libra, kung nabubuhay ka sa kaligayahan para sa pamumuhay, sa pag-iibigan, dapat ay iyong alagaan, dahil habang tumatagal ang ganyang relasyon ay aasenso kayo talaga sa pamumuhay dahil sa masayang pag-ibig, at sa lotto, sa Libra, sa two-digit number games ay number twelve at number seventeen, at sa three-digit number game ay number three, number one at number six, at sa lotto ay number eighteen, number ten, number twenty-five, number forty-two, number thirty-six at number twenty-one, na gabay ng kapalaran.
Scorpio, kung nabubuhay ka sa kaligayahan para sa pamumuhay, sa pag-iibigan, dapat ay iyong alagaan, dahil habang tumatagal ang ganyang relasyon ay asenso kayo talaga sa pamumuhay dahil sa masayang pag-ibig, at sa lotto, sa Scorpio, sa two-digit number games ay number fourteen at number thirteen, at sa three-digit number game ay number three, number six at number one, at sa lotto ay number nineteen, number twenty-four, number forty, number three, number thirty-six at number twenty-eight, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, kung nabubuhay ka sa kaligayahan para sa pamumuhay, sa pag-iibigan, dapat ay iyong alagaan, dahil habang tumatagal ang ganyang relasyon ay asenso kayo talaga sa pamumuhay dahil sa masayang pag-ibig, at sa lotto, sa Sagittarius, sa two-digit number games ay number thirteen at number nineteen, at sa three-digit number game ay number one, number three at number six, At sa lotto ay number twenty-five, number twenty-one, number thirty-three, number three, number forty-two at number nineteen na gabay ng kapalaran.
Capricorn, kung nabubuhay ka sa kaligayahan para sa pamumuhay, sa pag-iibigan, dapat ay iyong alagaan, dahil habang tumatagal ang ganyang relasyon ay aasenso kayo talaga sa pamumuhay dahil sa masayang pag-ibig, at sa lotto, sa Capricorn, sa two-digit number games ay number twelve at number ten, at sa three-digit number game ay number one, number six at number three, at sa lotto ay number forty-one, number thirty-one, number two, number twenty-two, number thirty-seven at number eighteen, na gabay ng kapalaran. Aquarius, kung nabubuhay ka sa kaligayahan para sa pamumuhay, sa pag-iibigan, dapat ay iyong alagaan, dahil habang tumatagal ang ganyang relasyon ay aasenso kayo talaga sa pamumuhay dahil sa masayang pag-ibig, at sa lotto, sa Aquarius, sa two-digit number games ay number seventeen at number ten, at sa three-digit number game ay number four, number five at number one, at sa lotto ay number twenty-three, number eight, number thirty-one, number forty-one, number twenty at number sixteen, na gabay ng kapalaran. Pisces, kung nabubuhay ka sa kaligayahan para sa pamumuhay, sa pag-iibigan, dapat ay iyong alagaan, dahil habang tumatagal ang ganyang relasyon ay aasenso kayo talaga sa pamumuhay dahil sa masayang pag-ibig, at sa lotto, sa Pisces, sa two-digit number games ay number sixteen at number fifteen, at sa three-digit number game ay number two, number one at number six, at sa lotto ay number nineteen, number twenty-four, number forty-one, number thirty, number eight at number sixteen, na gabay ng kapalaran.